Okay, let's start with the puzzle. Ngayon, isipin mo to. Meron kang kaibigan. Sabihin na nating ninakaw niya yung one thousand sa wallet mo. Nahuli mo siya. Dinala mo siya sa court. And let's say, well, after a long dramatic hearing, sabi ng judge,
Okay, based on the evidence, hindi natin mapatunayan beyond the reasonable doubt na ninakaw niya yung one thousand pesos mo.
and he's acquitted. Malaya ka na. Tapos, habang papalabas siya ng pinto, pahabol ng judge.
Pero kailangan mo rin isuli yung one thousand.
Parang, ang gulo, di ba? <laughs> Parang, anong klaseng logic yon? Hindi mo ninakaw, pero kailangan mong isauli. That right there, that brain-melting, logic-defying ano daw moment is the story of Senator Bong Revilla Junior and also the Philippine justice system. This isn't just a story about corruption. Sa totoo lang, that's the boring part eh. This is a story about how our country's brain got broken by a single court decision. And the craziest part, totoong kwento ito. Okay, so para maintindihan natin lahat kung paano nasira ang utak ng mga nanay at tatay at tito nyo pa, kailangan nating balikan yung origin story. Ang pangalan ng supervillain sa kwentong ito ay ang P D A F o yung Priority Development Assistance Fund.
Kuha ito ng A B S C B N mula sa mga mapagkakatiwalaang sources. Sa mga senador na nakinabang umano sa P D A F, nangunguna ang tatlong pinakakasuhan na ng Ombudsman, sina Ramon Bong Revilla Junior, Jinggoy Estrada at Juan Ponce Enrile.
Ang ganda ng pangalan, di ba? Parang isang foundation na tumutulong sa mga, well, priority. Pero sa totoo lang, ang P D A F or Pork Barrel ay parang yung pinaka nakakainis na group project sa school. Alam mo yun, yung may budget kayo galing sa parents nyo. Tapos yung leader ng grupo, siya yung magdedesisyon kung saan gagastusin. Sa papel, para sa project yan. Pero sa katotohanan, napupunta sa milk tea, sa Valorant skins, sa bago mong sapatos. Ganyan yung P D A F. Each senator had around two hundred million pesos per year and congressmen got seventy million pesos. Pera ng bayan na dapat mapunta sa mga kalsada, sa mga tulay, sa mga gamot at scholarship. You know, the actual development. Pero <laughs> syempre, this is the Philippines and we can't have nice things. Enter Janet Lim Napoles. Siya yung naging project group leader ng buong Kongreso. And <laughs> well, ang business model niya ay simple lamang. Gumawa siya ng sandamakmak na peking non-governmental organizations o mga N G Os. Yung mga pangalan sobrang wholesome pakinggan. May mga Social Development Program for Farmers Foundation. Para mga ganyan.
Parang mga legit na charity, di ba? Pero sa totoo lang, itong mga N G Os na ito, ang address minsan bahay lang ni Napoles, minsan bakanteng lote. So, ang nangyayari, sasabihan niya yung mga mambabatas.
Sir, ma'am, i-endorse niyo po yung P D A F nyo sa mga N G Os ko. Sabihin natin para sa mga magsasaka sa probinsya nyo. Gagawa kami ng mga peking delivery receipts, peking listahan ng mga benepisyaryo, peking mga pictures, at magiging gagawin kong legit lahat.
Tapos kapag na-release na ng gobyerno yung mga milyong-milyong piso sa peking N G O niya, hahatiin nila yung pera. Ang usapan daw, forty to fifty percent ng pera babalik sa mambabatas bilang kickback yan. Yung the rest kay Napoles at sa mga kasabwat niya. Yung mga magsasaka, yung mga estudyante, yung mga komunidad na dapat makikinabang, nga nga. Zero, as in wala. Yung pera nila naging ghost project. Para kang nag-order sa Shopee na ang dumating sa'yo, hangin. Pero may tracking number at item delivered na status. Ganyan ka-sophisticated yung scam. At hindi lang to small time ha. We're talking about ten billion over several years. Isang buong pandemya ayuda size ang halaga nito. Alright, so natapos na natin yung kwento tungkol sa P D A F. Magkakaroon ako ng video tungkol dyan at kung gusto nyo, pasubscribe na lang para sa mas marami pang ganitong video. So ngayon, balik na tayo sa kwento kasi dito na pumapasok ang bida ng kwento natin. Well, isa sa mga bida, si Senator Ramon Bong Revilla Junior Action star, naging vice-gobernador, naging gobernador pa nga ng Cavite, naging chairman din ng Videogram Regulatory Board, tapos naging senador din siya. Yung public persona niya built on a very specific archetype. A man of action, defender of the poor and oppressed. Yung tipo na may agimat. Hindi tinatabla ng bala, laging nananalo sa huli. So, nung pumutok yung P D A F scandal taong two thousand thirteen, isa siya sa mga pinakamalaking pangalan na sumabit. At hindi lang ito basta-basta ha. Ayon kasi sa mga allegations ng prosecution, at take note ha, allegations pa lang to sa stage na to, si Bong Revilla daw ay nag-channel ng mahigit five hundred seventeen million ng P D A F niya sa mga Napoles N G Os. At mula sa mga halagang yan, siya daw ay tumanggap ng kickbacks. May conflict sa mga report. One says two hundred twenty-four point five million, the other says two hundred forty-two million. Pero alam mo, at that point, ano pa ba yung difference ng eighteen million pag ganyan na kalaki yung usapan, di ba? Para kang nag-order ng large fries tapos tinanong mo sila kung bilang ba nila yung bawat piraso. Ayon sa isang whistleblower, uh, blow, Ayon sa isang whistleblower, nasa yun? I'm sorry, wala. Ayon sa isang whistleblower na si Ben Hurluy, may ledger siya kung saan nakasulat lahat. At sa ledger na yon, may codename daw si Senador Revilla. Ang codename niya? Well, <laughs> Pogi. Ayan ang codename. Hindi to inimbento ah. <laughs> That's a fact from the court documents. I mean, sa lahat ng pwedeng codename, Alpha, Bravo, Eagle, One, ang napili niya ay Pogi. Para sa akin, that tells you everything you need to know about the vibe of this entire operation. Hindi siya parang Ocean's Eleven. Para siyang high school project na may code names. <laughs> And, but <laughs> this wasn't just high school. Ito ay National Treasury. At dito na tayo magiging seryoso kasi hindi lang to allegations sa may listahan. The Anti-Money Laundering Council or A M L C did their own digging. At ayon sa report nila, nakahanap sila ng eighty-seven point six million in suspicious cash deposits sa mga bank accounts yan ni Revilla at pati na rin pamilya niya. At ang pinaka-wild dito, yung mga petsa ng deposits. Nagtutugma daw sa mga petsa na sinabi ni Ben Hurluy sa ledger niya na may mga delivery ng kickbacks kay Pogi. Kung ako ang tatanungin, yan ang moment ng parang sa isang crime scene, di ba? O crime movie. Yung dahan-dahang nag-zoom in yung camera sa dalawang dokumento na magkatabi. Tapos nagmamatch lahat ng dates. Doon mo dapat alam na tapos na ang laban. Or so we thought. Kasi on June twentieth, two thousand fourteen, yung Sandiganbayan ay nag-issue ng arrest warrant for plunder. A non-bailable offense yan. At si Bong Revilla, sumuko. He was detained at the P N P Custodial Center. Pero bago siya sumuko, nag-deliver muna siya ng isang privilege speech sa Senado. Yung speech na to, I mean, para sa akin, it was a masterpiece of political theater. Hindi niya masyadong diniscuss yung ebidensya. Instead, he framed himself as a victim of political persecution by the Aquino administration. Sabi niya, and I quote, "I will go to jail with my head held high," end quote. Tapos sa dulo ng speech niya, may pa-music video pa. And yes, he played a pre-produced music video of a song he recorded called Salamat Mga Kaibigan.
Salamat sa inyong pagmamahal, sa tiwala, pananalig at dasal.
Yung buong Senado nanonood habang kumakanta si Bong Revilla sa screen. And it was kinda surreal. Para kang nanonood ng ending ng isang pelikula, pero nangyayari siya sa totoong buhay, sa loob ng Senado ng Pilipinas. And the public reaction online? Overwhelmingly negative. A report from the Presidential Palace at the time noted na halos three thousand comments online o ninety-nine point nine three percent were negative. It was a digital crucifixion. So for the next four years, habang nakakulong itong si Bong Revilla, yan yung pakiramdam ng marami. That justice was finally, finally working. So, the trial starts, years go by, and the prosecution presents its case. May ledger, may testimony ni Benhur Luy, may report ng A M L C, may C O A report. Mukhang malakas na, di ba? Parang feeling mo, sigurado na to. Pero dito nagsimulang maging parang isang episode ng Ipaglaban Mo. Yung may biglang plot twist sa dulo na hindi mo ini-expect. Kasi the defense had a very simple but very effective argument. Forgery. Sabi nila, yes, may mga dokumento na may pirma si Senador Bong Revilla dito na nag-i-endorso sa mga N G O ni Napoles, pero hindi daw yun yung pirma niya. Peke daw. They even presented their own handwriting expert to prove it. At noong una, parang, sige, standard defense tactic yan. Of course, you're going to say it's forged. But then something incredible happened. June twenty-eight, two thousand eighteen, isang key witness ng sa prosecution mismo, si Marina Sula, biglang bumaligtad. Nag-recant siya ng testimony niya. Sabi niya, hindi lang peke yung mga pirma. Alam daw niya kung sino ang namimeke. And she pointed her finger not at a defense witness, but at the prosecution's star witness, si Benhur Luy. Ngayon, teka, teka lang. Rewind tayo. Yung sarili mong witness, sinasabi na yung star witness mo, yung pundasyon ng buong kaso mo, ay sinungaling at forger. I mean, papaano? Sabi pa nga ni Sula, kinoach daw siya ng mga prosecutor para i-corroborate yung testimony ni Luy para walang inconsistencies. That one moment, that conflicted testimony was the court later called a great blow to the prosecution. Kasi bigla nilang question yung lahat.
If the signatures were forged, then the only direct link between Revilla and Napoles was gone. The whole case now rested on circumstantial evidence. The A M L C report, the testimony of others, strong circumstantial evidence yan for sure. But direct evidence? Wala. The smoking gun was maybe not smoking after all. Or at least, the prosecution couldn't prove who was holding it. Ang gulo, diba? Parang kayo magjowa na nag-aaway. Sabi mo,
Nakita ko sa text mo may kachat kang iba.
tapos sabi niya,
Hindi ako yan ah. Hiniram lang ng kaibigan ko yung phone ko, siya yung nag-text.
ngayon papaano mong mapapatunayan na hindi totoo yun? Biglang, what seemed so simple became incredibly complicated. So, after four years in detention, after all the drama, the twists and the turns, December seventh, two thousand eighteen, Judgment Day, the Sandiganbayan handed down its verdict in a three to two split decision, tatlo pabor, dalawa kontra. Senador Bong Revilla Junior was acquitted of plunder. Acquitted. Ang rason ng korte ay hindi napatunayan ng prosecution beyond the reasonable doubt na personal na tumanggap ng kickbacks itong si Revilla. Yung forgeries, yung walang direct evidence, yun ang nagpapanalo sa kanya. His co-accused, Janet Napoles, and his chief of staff, Richard Cambe, were found guilty. Sila daw yung mga nag-conspire. Si Revilla hindi daw kasama. Sabi ni Revilla paglabas, quote, "May hustisya pa sa ating bansa." End quote. His family called it their best Christmas gift. End of story, right? Case closed. Well, wrong. Kasi dito na yung part na sasabog yung utak mo. Sa parehong desisyon na nag-acquit sa kanya sa mismong papel na yon, may isang sentence na sumira sa lahat ng logic. The court ordered Bong Revilla to be jointly and solidarily liable with Napoles and Cambe to return one hundred twenty-four point five million to the National Treasury. Hey, teka lang ah. Teka lang. Let's, let's uh, all process this together. Para bang the court said,
Mister Revilla, we find that you are not guilty of stealing this money. You are free to go. By the way, please return the money that you didn't steal.
And perhaps one of your most controversial ponencia was the acquittal of Senator Bong Revilla for plunder.
Naniniwala ako sa ebidensya. I did not say that he is innocent, but I said that he could not be proven beyond reasonable doubt that he committed the crime.
parang, papaano? Papaano nangyari yon?
Ito pala yung legal explanation. Sabi ng batas natin, magkaibang standards of proof for criminal and civil cases. Para kasi makonvict sa criminal cases kagaya ng plunder, kailangan ng proof beyond a reasonable doubt. Sobrang taas niyan, almost one hundred percent certainty. Pero para masabi na may civil liability ka, kailangan mo lang ng preponderance of evidence. Basically, fifty point one percent sure. Mas malamang na may kinalaman ka kesa sa wala. So in essence, the court said, well, hindi kami sure na ikaw mismo yung kumuha ng pera ha. Pero, well, kasi more than fifty percent sure kami dahil sa'yo na wala yung pera. So, bayad-bayad din kapag may time. <laughs> Parang ganon, di ba? This one verdict created what one source called a cognitive dissonance in justice. It broke the Philippine internet. Dito lumabas yung term na Sandigan Bayad, isang pun sa Sandigan Bayan at bayad, implying that the court was paid. Trending yung mga hashtag na parang hashtag how to get away with plunder. Kasi for the average person, hindi mo na kailangan ng law degree para isipin na, teka lang ah, may mali dito. Kahit yung dalawang justices na hindi pumayag sa acquittal nagsulat ng dissenting opinion. Sabi nila, and I quote, "It requires a stretch of logic to accept that Cambe, without the knowledge, much less consent of Revilla, could have utilized the office of the senator in secret." End quote. Sa mga ano, Tagalog na lang natin. Sabi niyan, kailangan daw baluktutin yung utak mo para paniwalaan mo yung chief of staff niya kumikita ng milyon-milyon gamit yung opisina niya nang hindi niya alam. So, even inside the court, may nagsasabing, guys, this makes no sense. Pero three two ang boto. At sa demokrasya, panalo ang may mas maraming boto. So Bong Revilla walked free, but with a one hundred twenty-four point five million I O U to the Filipino people. And as of April twenty twenty-four, it still remains unpaid. So, anong ginawa ng isang politiko na kalalabas lang sa kulungan, na acquit sa plunder, pero may utang na one hundred twenty-four point five million sa gobyerno? You run for a senator again, of course, because this is the Philippines. At dito, para sa akin, pumasok yung isa sa mga pinaka-absurd na political comeback sa kasaysayan ng bansa. Months after his acquittal, Bong Revilla ran for senator in two thousand nineteen elections and he won. With fourteen point six million votes, some sources may mga nineteen million pa nga daw. So papaano? How? The answer, my friends, is a masterclass in psychology And dancing. Well, una, he leveraged his acquittal as a total vindication. Yung nuance ng civil liability, tinapon yan sa bintana. Ang narrative niya at ng mga supporters niya ay simple. Inosente siya, biktima siya, pinag-initan lang. At ngayon, pinatunayan ng korte na malinis siya. This created what some analysts called a psychological inoculation effect. Nabakunahan na niya yung isipan ng mga supporters niya against any future allegations. Kasi pag may bago, sasabihin lang nila,
Nako, sinisiraan na naman siya tulad ng dati.
Pangalawa, yung celebrity status niya. And this is where the concept of a parasocial relationship comes. Maraming botante na, lalo na sa mga probinsya, ang hindi siya tinitingnan bilang isang senador na may S A L N at legislative record. Tinitingnan siya bilang si Panday, si Captain Barbell, yung action hero na laging nasa panig ng naaapi. So kapag sinabi ng elites sa Manila na corrupt siya, ang dating sa kanila, inaapi na naman ng mga taga Maynila yung idol namin. It creates an in-group, out-group dynamic. At pangatlo, and get ready, <laughs> the budots. <laughs> Well, yung budots dance niya, yung two thousand nine kan- <laughs> Teka lang ah. Wait lang, <laughs> i-compose ko lang yung sarili ko. Yung budots dance niya, yung two thousand nineteen campaign ad niya, yung fact na sumasayaw siya ng budots ay naging viral yan. For his critics, it was the height of shameless, tone-deaf absurdity. After magnakaw, magbubudots-budots lang, as one YouTube comments put it. Pero kung ako ang tatanungin ha, it was a stroke of genius. It was a massive act of narrative substitution. Binago niya yung usapan. Imbis na pag-usapan yung plunder, yung one hundred twenty-four point five million, ang pinag-uusapan ng lahat ay yung sayaw niya. He turned a conversation about accountability into a meme. And it worked. The guy who was in jail for four years for plunder was back in the Senate. Parang wala nangyari. It was the ultimate Teflon Bong moment. Nothing sticks. So, akala mo tapos na. You thought that was the end of the franchise. Well, of course not. Welcome to twenty twenty-five. At parang Jumanji lang, biglang may lumabas na bagong board game. Ngayon, I just want to be clear. Allegation to. I have to stress this. These are serious but unproven claims. Noong January twenty twenty-five, sa isang hearing sa Senado, biglang may lumabas na mga bagong whistleblower. Mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H. At ang kwento nila ay parang deja vu. Parang nanonood ka ng remake ng isang pelikula. Pero yung mga artista, medyo tumatanda na.
Ayon kasi sa testimony nila, may bagong kickback scheme na naman daw. And this time, it was the flood control projects. And guess who's one of the main characters again? Yes, it was Senator Bong Revilla. Now, medyo magulo yung detalye na ito kasi conflicted yung mga reports. Isang allegation galing kasi sa isang dating D P W H undersecretary na si Roberto Bernardo. Nagsabing personal daw siya nag-deliver ng one hundred twenty-five million in cash sa bahay ni Revilla sa Cavite. Kung totoo yan, he can just pay yung utang niya, di ba? Sabi niya, ito daw ay twenty-five percent commitment fee para sa five hundred million peso in projects. Ngayon, another allegation galing sa isang dating D P W H district engineer na si Henry Alcantara. May three hundred million daw na ini-insert sa national budget para daw kay Revilla para pondohan ang kampanya niya through kickbacks sa flood control projects. So, magkaiba yung amount at medyo magkaiba yung mekanismo. Pero yung core ng kwento, parehong-pareho. Public funds, infrastructure projects, and kickbacks. At delivered in cash. It's the same playbook.
<clears throat> Ayon kay Usec Bernardo, ang G A A insertions ng twenty twenty-four ah, na magkakahalaga ng three hundred para po ah, three hundred million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa twenty twenty-five. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, "Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala."
I mean, sa opinion ko ah, parang yung kaibigan mo nangutang sa'yo na hindi nagbayad. Tapos after five years, lumapit ulit sa'yo para mangutang for the same reason. And at this point, the story is so familiar, it feels like a rerun. And of course, we have to be fair. The right of reply. Ang kampo ni Revilla throughout his legal team has denied these allegations. Ayon sa kanila, it's absolutely untrue. Sinabi ni Revilla, quote, "I have nothing to do with any of that," end quote. And he welcomed an investigation to clear his name. The Department of Justice is currently in a case build-up stage ngayon. So wala pang formal charges dito. Pero the damage was done. The narrative was out. At yung inoculation effect na pinag-uusapan natin, this was its biggest test. Okay, so ngayon dito na tayo sa finale. Ewan ko kung matatawag natin finale to. The twenty twenty-five senatorial elections. And this is where the story gets unbelievably even more confusing. Kasi may conflict at malaking-malaking conflict.
One set of sources says Revilla lost his re-election bid, finishing fourteenth. Yung kampo niya, sinisi daw yung fake news at isang orchestrated disinformation campaign sa social media. Parang sinasabi nila na natalo siya dahil sa mga malisyosong post. This narrative suggests na yung resibo culture, yung pagsasave ng mga screenshots, old news, old pictures bilang ebidensya, finally worked. May isang fact na lumabas, isang twenty twenty-three Facebook post ng D P W H na may picture ni Revilla kasama yung isa sa mga whistleblower, si Henry Alcantara. And for critics, this was the ultimate receipt. Yung ebidensya na magkakilala sila bago pumutok yung bagong issue. It fueled the idea that this time the digital public had a longer memory than the legal system.
Siyempre, I'm, I'm very disappointed dito sa mga nangyari. Although hindi lang naman dyan sa fake news yung sabihin natin naging apekto sa pagkatalo ko eh, no? Hindi lang yan. Ah, marami pa. Pero yung pagtakbo ko for twenty twenty-eight, kung ako'y tatakbo muli, sabi ko darating tayo sa tamang panahon kung